Loob.
Alam ko. Kaya nga naiinggit ako. Hmm. Bawal.
Ito lang gano'n kapatid yung buhok ko.
Ano?
Gusto mo makita?
Kuya, gusto niyo magdamo. Itlog mo, Axel, Axel. Itlog mo, ayun, oh, nakadungaw na.
Itlog mo nakadungaw na.
Kita, kita ni Aine, ayun oh, nakadungaw oh.
Oy.
Kaitim ah.
Di makausap ko. <laughs> Oy.
Mag...
Di makausap eh.
Ano ba sinasabi mo?
Oh, Axel, oh, dumungaw na naman oh.
Nakikinig eh.
Ano ba sinasabi mo?
Wala.
Check mo yung legs ko.
Wala naman daw eh.
Ito si Manolo? Sino?
Housemate, sabihin, sabihan si Nicole na umahon muna sa pool at magpahinga. Housemates, sabihan si Nicole na umahon muna sa pool at magpahinga.
Nicole! Yan ako.
Hindi dapat mo pa yung bakal mo.
Tara.
Huwag mo nga tayo. Check mo muna. Dali na.
Hindi, ano, stretching natin.
Kinuha ni Marites.
Eh, pagdikitin mo.
Yun yung ginamit niya kanina. Pagod ko. Nawala sa kanya. Kaya hiniram niya sa akin.
Nakaratak doon eh. Kaya mo yun, hindi ako pagod.
Kala mo lang.
Masakit lang yung paa mo.
Sige, wait lang. Makabilang ka ng ano. sixty seconds.
Para pag tumimbang ka, hindi na, kahit, kahit alam kong talo ka, sisigawan mo.
Ah, pagdikitin mo yan. Pagdikitin mo.
Sabi ni Kuya, paahunin mo siya sa pool. Ipaahon siya sa pool.
At magpahinga.
At magpahinga.
Kasi nakita ni Kuya, ano,
Time na natin yan ha. Yun ang time natin ha. Huwag natin sayangin to.
Tara, tara. Huwag ka mag-swimming.
Magpapahinga siya.
Dapat di tayo mag-swimming.
Okay.
Ito na, oh. Sakto na to. Perfect timing. Sabi ni God, time mo na mag mag-tayo sa labas.
Okay na. Okay na. Okay na, tara.
Kasi wala nang masakit.
kamay.
Ang gusto mo kamay?
Check mo.
Dahan-dahan kasi baka ma-hyperextend yung sakit niya na nag-hyperextend.
Si Joshua lagi.
Hindi, pwedeng stop mo na yung time nila. Tapos time, one hour muna tayo. Tapos balik na lang.
Jacob! Papasok ba kayo? Hindi.
Kailangan niya magpahinga, bro.
Sa labas?
Okay.
Jacob, sa akin ka muna.
Tara.
Oh.
Lahat pa rin. Lahat pa rin.
Si Ay na, tara.
Hindi, hindi tayo lalabas dito lang tayo.
Mag-yoga na lang kayo dito.
Oo, nangangamoy na siya eh.
After nito pa.
Pabayaan mo muna siya maligo. Ano ba?